Innocent daw, pero ano, mahilig sumubo. Hi, Shane. Ay, ang ga- Ay, hawig niya yung dancer, si Jackie.
Grabe, oh. Oo, hawig niya. Ang ganda ni Shane. Grabe, dinala- dinaan tayo sa ano, sa natural looking good, feeling good.
Ilan taon? Uy, mamaya ka na umihi, Chloe. Ito naman, ihiin. Pambira ka. Mamaya ka na umihi. Kinakausap lang namin si Shane. Ilan taon ka na, Shane?
twenty-three na. Meron bang pinagkakaabalahan sa buhay si Shane?
Trabaho po.
Anong work mo?
Kay ate.
Ha? Ay!
Ha?
Oo. Ikaw ba? Grabe ah! Napaka ano mo, bagets na bagets si Shane.
Ang sarap ni Shane.
Oo.
Grabe. twenty, ano, three? four, twenty-three, oo.
twenty-three. Meron ka na bang jowa, asawa?
Jowa.
Jowa. Nasaan yung jowa mo? Ituro mo naman ang makilatis namin. Asan dyan?
Asa, ay, nakikita ko yung ano, yung, yung may puwet ng bata dito sa harap eh.
Ay, nasa... <laughs>
<laughs> Ang laki na joga ni, ni Ate Ganda. Oo, nasaan yung jowa mo ulit?
Nasa dulo po.
Nasa dulo. Ayun, nagtaas ng kamay. Proud na proud. Oh, ako ah!
Yes, kahit ako eh, pag ganito, oh, shit.
Ang hot naman kasi talaga ni Ate.
Diba?
Chikinini ba yan? Ay.
Grabe. Ano pangalan ng jowa mo?
R J.
R J, masyado ka naman. Huwag naman dito minsan naman sa likod naman yung hindi nakikita.
Oo, yung medyo tago, ibaba mo pa.
<laughs> Oo. Pero kasi yung mga ganyan siguro mga proud talaga ipakita nila, no? Parang sabihin na ano, meron ka ng owner. <laughs>
Oo. Matagal na ba kayo ng jowa mo, ni R J?
One year pa lang.
One year pa lang kayo. May kid na ba kayo, anak?
Wala pa.
Wala pa.
Maganda yan, ikaw muna ang baby niya.
Yes.
Diba?
Ikaw mo nang i-baby gabi-gabi.
Buhay na buhay yung buhok ni Shane, no?
True.
Ang sarap i-, i- ano, bleach.
Kunin na.
<laughs> Pero sa one year nyo, anong paborito mong posisyon sa kama, Shane?
Dog style.
Ay, dog style!
Ay! Sagot agad!
Masyado ka!
<laughs>
<laughs> Si, si, sino nagturo niyan?
Ayan ah.
<laughs>
Si, si ano, si ate. <laughs> Si ate, si ate Mika. <laughs> O sige, dito ka na, Shane. Baka mamaya masampal kami ni Ate Mika. Okay.
Okay, so ready ka na ba? Let's go! Shane! Go, Shane! Twerk it!
Tira, tra, tira, tra, tira, tra, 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 tira, tra, tira, tra, tira, tra, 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 tra,
Now! Wow!
Eh! Go! Ala, hindi tumitigil. <laughs> Ayan, si R. Ay, gwapo din pala nito.
Grabe naman pala. Kaya naman pala nagpapa... Ito ba yung ano?
Ah, ah.
Ay, kaya pala nagpapadogi si Shane, ah.
Ah, ah.
<laughs> Mm-mm.
Kasi, sarap ni R J, di ba?
Diba? Grabe.
Ilan taon ka na, R J?
twenty-nine.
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 Oo.
Eh si Shane kasi doggy ang gusto. Ikaw, anong favorite mo?
Dito nga tayo, baka madogi ka ni Ben dyan. Sige ka, atras ka ng atras. Anong paborito mo?
Kahit ano.
Kahit ano.
Ay, hindi pwedeng kahit ano. Dapat isa lang.
Hindi kami tumatanggap ng kahit anong sagot. Sige na, sumagot ka ng kahit isa, R J. Bukod sa dog style, ano yung masarap para sa'yo?
Si Shane.
Ay, si Shane daw!
Anong posisyon nga ni? Mm! Anong posisyon bukod sa dog style?
Sige, pipikit ako.
Yung sinabi niya,
Yung sinabi niya, <laughs> ayan, nananakit ka.
Dog style din.
Ah, yun din yung talagang parang the best para sa'yo. Doon ka natatapos? Doon nalalabas yung ano mo? <laughs>
<laughs> Mahiyain si ano no, si R J.
Nahiya nga sila kay ate.
O baka kasi pagalitan ni ate mamaya eh.
Ah, ah.
<laughs>
Pero anong pinagkakaabalahan ni R J? May work ka po ba?
na kay ate ako.
Na kay ate din.
Ah, oo.
Oh, parang gusto ko na rin kay ate.
<laughs>
<laughs> Sige na nga, dito ka na, R J. Masyad.
Teka lang, batiin niyo siya. Birthday niya ngayon.
Ay!
Ay, birthday niya pala ngayon.
Happy birthday, R J! Ayan. Okay lang ba? Hahalikan ka namin isa-isa. <laughs> Charot.
Wag! Maghihiwalay.
Patalo. Kaya naman, let's go! R J!
R J!
Go, R J!
Go, R J! Nanonood si ate!
Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Oy!
Kaya mo ba to?
Oy!
Kaya mo ba to?
Oy!
Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Hindi kami bato. Jumbo hotdog, kaya mo ba to?
Grabe.